Ako dito lang ako malapit, malapit ako sa inyo. Tapos pwede po kayo mag-guide sa center kung sakaling may problema po sa ating pag-ubo. Ah, ang amin po, ah, sila po yung aming mentor para sa ano. Ah, sige po, ah, mag-start po tayo. Ah, ano po ba, siyempre tanong nyo, ano ba ang i-lecture namin? Ang i-lecture po namin ngayong hapon ay tungkol sa T B. Sa mga, ang, ang talagang advocacy po ng task force, eh, sama-sama tayo laban sa T B. Yun po talaga yung advocacy na ma-, matulungan ang community na mabawasan ang magkakaroon ng sakit na T B. Tapos, ang natin, para, para siyang ano, dumadami, maraming namamatay sa sakit na T B. Bakit naging dumadami yung mga nagkakasakit ng T B? Saan ba galing yung sakit na T B? Ang T B po ay galing sa isang bakterya. Ano po ba ang pangalan ng bakterya ito? Mycobacterium tuberculosis. Saan galing yung bakterya? Siyempre, yun ang tanong natin lagi. Ang bakterya po ito nanggagaling sa loob ng baga ng isang tao na may sakit na T B. Naintindihan niyo po ako, na guys? Ah, mahawa tayo. Halimbawa, ako po, no, may sakit akong, na-detect na ako na may T B, positive na ako. Siyempre, uh, ubo ko ng ubo, bahing ako ng bahing. Tapos, yung mga kapitbahay ko, kamag-anak ko, na sisingot yung aking pag-ubo. Tapos, mahina ang kanilang resistensya. Yun po ang may posibilidad na mahawa ng sakit na T B. Yun po. Pero hindi naman ibig sabihin na, uy, yung kapitbahay namin, uy, yung kamag-anak namin may sakit na T B, baka on the spot mahawa ko kasi pag umuubo siya, minsan, haharap ako, paano. Pero kung ang isang tao, malakas ang kanyang resistensya, hindi naman siya ura-urada tatabla ng bakterya ng tuberculosis. Katulad nga po, ang sabi ko, ang bakterya, dinadala ng hangin, inuubo ang isang taong may sakit na T B at dinadala ng hangin, kaya yun po, may posibilidad na tayo ay mahawa. Malamang natin ito, kaya yun po ang pinapaano namin sa inyo na mag-ingat din po tayo. Hindi po natin dapat panggirihan kasi nagagamot po ang T B. Hindi dapat katakutan kapag naagapan. Gagaling din po tayo niyan.
Ano po ba yung mga, na mga dapat natin tandaan para hindi po tayo mahawa? Siyempre, eh, di ba, ang sabi nga po, isa sa kinatatakot natin, mahahawa tayo, sabi natin, kapag gumagamit po tayo ng ginamit ng isang may sakit, plato, baso, kutsara, diba? Diba, Nay? Yun ang pagkakaalam ninyo, diba, Nay? Oh. Tapos, ah, meron pa nga dyan, sabi-sabi nila, ano, hereditary, namatay si lolo ko sa sakit na T B, si tatay namatay din hanggang sa anak. Totoo po ba yun? Totoo po ba yung ganun haka-haka? Ha? Hmm. Hindi po. Yun nga, sabi, di ba? Ganon. Pero ang totoo po niyan, ang magkakasakit ka talaga ng T B kung lagi kang naka, nakalanghap ng hangin na may bakterya ng tuberculosis. Madali lang tablan nito pag mahina ang katawan mo. Dahil ano mga dahilan ang humihina yung katawan ng isang tao? Siyempre, yung palainom, sigarilyo, pagod, kulang sa pahinga, kulang sa tulog. Tapos wala pa tayong masustansyang pagkain na kinakain. Ito po yung mga taong madaling kapitan ng sakit na tuberculosis. Ito, ito yung mga, itong naging mahina ka rito, may bisyo ko na rito, ito ang pinaka madaling kapitan. Pero kung malakas naman ang ating pangangatawan, hindi po tayo basta kakapitan. Yun po yung ating tandaan, na ang sakit pong T B ay nakakawa tayo kung madalas tayo nakakalanghap ng hangin na may bakterya na nanggagaling sa isang taong may sakit na tuberculosis. Hindi po totoo yung ginamit mo si kutsara at pinggan, mahahawa ka na. Hindi po yung totoo. At hindi po yung totoo yung hereditary, hindi po yan na minana mo sa magulang mo. Wala akong sanggol na pinanganak na may tuberculosis. Ang bata po ay nahahawa kapag nagkaroon ng primary, nahahawa po sa isang matandang may sakit na T B. Kaya hindi ko po pwede yung sinasabing hereditary. Yung namana, lahi, hindi po yung totoo. Kaya kung nagiging lahi, kasi ako, halimbawa ako, ako si Lolo, o ubo ko ng ubo, namatay na ako, yung nag-alaga sa akin, may posibilidad din na mahawa. At yung anak ko nag-alaga sa akin, may posibilidad din niya na mahawa. Kaya siguro hindi nabubuhay yung bakterya kagad, kasi malakas yung resistensya. Pero once na napabayaan yung kamag-anak na nag-alaga, may posibilidad na mahawa po siya. Ano po ba ang palatandaan kung sakali maramdaman ninyo na Parang, oh, nahawa na kayo, ganyan. Ano ang mga palatandaan ng isang taong symptomatic sa sakit na T B? Inuubo. Kapag ganito ang iyong kamag-anak, anak o magulang, inuubo na, hindi gumagaling. Ah, tapos, nanghihi, uh, nilalagnat. Yan po, inuubo, humigit sa dalawang linggo. Tandaan po ninyo, tapos, walang ganang kumain. Lagnat, pagbaba ng timbang, pananakit ng dibdib at likod. Yun po, maalarma na po tayo. Yun po ay dalhin natin sa center, magpakonsulta po tayo ng plema. Yun po ay libre naman. Ang sabi ko nga, ah, kasi di ba, ay, ang mahal ng padoktor. Eh, pinapaalam po namin ngayon, kaya nagkakaroon kami ng ganitong T B class, ang tawag po sa ganito, binababa namin sa community na may T B class, na ang center ay may libreng pakonsulta ng ating plema. Bibigyan nila kayo ng P A P, bibigyan nila ninyo yung plema ninyo, tapos hintayin natin ang resulta, kung negative, salamat sa Diyos, negative ka. Kung positive naman, huwag din tayo mataranta kasi ang center may libreng gamot. In six months, depende ko ano sasabihin ni Doktor Velasco kung ilang buwan yung magagamutan. In six months yan. Libre pong isusupply sa inyo ng center yung gamot. Ako ang pagkakaalam ko po, marami na rin po dito, dito sa kabila, sa kabila. Meron dyan, gumaling na siya. Nagtiyaga siya pumunta ng center para kumuha ng gamot. Kasi po, bakit po kailangan magtiyaga ka para gumaling ka? Kasi po, ang tuberculosis po, gagaling ka kapag nag-take ka ng gamot ng six months. Yun po talaga ang pinaka-ano eh ng, ng may sakit na tuberculosis. Six months, kailangan tuloy-tuloy ang gamutan, walang palya. Ni isang beses hindi ka po pwede magpalya ng pag-inom. Bakit kailangan tuloy-tuloy? Kapag nasuri ang ating plema, naging positive ka, magte-take ka ng gamot in six months. Sinabi ni Doktora, magte-take ka ng gamot in six months. Sundin po natin yun. Kasi ang una, bakit po? Bakit kailangan sundin? Yung iba kasi, pag dalawang buwan na sila, tatlong buwan, nakakaramdam na po sila ng maginhawang pakiramdam. Feeling nila, ay, galing na ako. Totoo po yan eh, kasi na-experience ko po yan sa tatay ko. Ang tatay ko po, hindi ko kinahiya, ang kinamatay po niya, sabi, uh, cancer, dan, eh, tapos, eh, T B din yan, cancer na lang, ganyan din yan, di ba? Kasi siya, ah, uh, uminom siya ng gamot three months. Nung okay na pakiramdam niya, feeling niya, hininto niya. Kaya nung naulit, mas malala pa yung naging ano niya. Bakit kailangan una ang dalawang buwan, yung po, kailangan natin pursigihin na dire-diretso natin mainom yung gamot. Dahil yun po ang uh, ano ang pagpapatay ng bakterya.
Mabilis ang pagpatay ng bakterya. Yung unang-una at dalawang buwan, kaya kailangan walang palya yun. At yung ikatlo, ikaapat, kalima, yun ang patuloy na pinapatay yung bakterya ng tuberculosis. Yun po ang dahilan kung bakit kailangan dire-diretso po natin inumin ang ating gamot. Huwag tatamaran. Ah, kami po mga task force, ah, inano kami, binuo kami para kasi po ah, ang Department of Health, ang center, isa po sa problema nila, may gamot naman, salang, minsan ito si pasyente, tinatamad pumunta ng center. Kasi hindi ko rin masisi, kasi minsan ang may sakit na tuberculosis, humihina, parang hinakapo. Naiintindihan po namin na minsan tinatamad kasi madaling mapagod. Eh sa awa naman ng Diyos, ang layo kasi ng ating center, mga ito parating lang naman natin. Naintindihan po namin yun. Dito po, kami binuo. Kami po, kami, ang nag-training po kami ng tinatawag na uh, treatment short course, D O T S ang tawag po. Nag-training po kami para kami maging kaagapay ng isang taong positive sa tuberculosis. Pwede po kami kumuha sa center ng gamot niya, ibigay namin sa kanya araw-araw para masiguro namin na mainom niya araw-araw ang gamot. Yun po ang reason kung bakit itinatag po kami, maging sa aking kaagapay kami sa treatment part, sa treatment ng paggagamot ng isang pasyente. Pwede pong request sa mga kasamahan ko na baka pwede namang gano'n, bibigay naman ng center, pagkakatiwala sa amin ng center yung gamot, na at the same time, bibigay namin sa inyo. Lalo po ngayon, magkakaroon kami ng another training ng treatment partner para mapag-aralan namin ng mabuti kung paano rin namin kayo i-guide. Kasi hindi biro ang pagiging treatment partner ng isang positive sa tuberculosis. Kaya, yun po sila, taga-Kapalatan, madali na naman po hanapin, eh dito sa akin, pwede po kayo magpunta. At kapag may kamag-anak kayo na inuubo na, punta kayo sa amin para mabigyan ko kayo ng referral. Kasi pag may referral, nakakita ko din naman kagad sa center. Kayo, kumbaga priority. Pag sinabi nyo galing kayo sa task force, recommended kayo ng task force, may dala kayong referral na blue, asikasuhin kayo kagad ng center. Ito nga po, yung sabi ko, ah, kami magiging treatment partner nyo sa loob ng anim na buwan. Hindi bababa sa anim na buwan ng gamutan. Hindi kailangan mamalagi sa ospital ang taong may sakit na T B kapag naging positive. Sa bahay, pwede po kayong gamutin. Basta tuloy-tuloy lang ang pag-inom ng gamot.
Sabi ko nga, sa unang, bakit nga, sa unang dalawang buwan, hindi pa pinapatay ng gamot ang bakterya. Ngunit mahalaga ituloy ng pasyente ang gamot sa susunod na apat dahil yun ang tuloy-tuloy na pinapatay ng gamot ang natitira pang bakterya. At sa ika-anim na buwan, sinisiguro na namin na magaling na kayo. Kapag sinunod niyo yung guide ng doktor, yung sinasabi ng doktor sa inyo. Yan, matapos ang anim na gamutan, inaasahan magaling na ang pasyente. Yun naman ang talagang ano. And sabi nga, ang madalas ang problema po ng center, na, na, nalalaman namin sa center, marami sila po ng mga pasyente na pumupunta na hindi naman kami ang nagre-refer, pero ang nangyayari, dalawang buwan lang, sampu ang pupunta, hindi na natutuloy yung gamutan, tumitigil yung pasyente. Tapos biglang babalik, malala na po. Ano ang magiging kaso ng dalawang pasyente, ang tawag doon ay M D R. Ito, ang tawag sa isang pasyente na hindi na tinapos ang gamutan ng anim na buwan, ang multi-drug resistant M D R T B ay malalang uri ng T B. Hindi lang anim na gamot, hindi lang anim na buwan na gamutan to, eighteen months pababa. At ma mataas na uri ng gamot na ang kailangan niya i-take. Hindi na siya gagaling sa unang tinitake niyang gamot, hindi na siya doon gagaling. Ibang gamot na kailangan niya inumin. At kapag M D R po, ito ako po M D R ako, hindi ko, six months, hindi ko tinapos, umulit yung sakit ko, mas malala. Kapag nahawa kita, M D R pa rin. Malalang sakit, malalang uri ng tuberculosis ang sinasabi nilang M D R. Na karamihan dyan, dyan na po yung ikinamamatay kasi pinangat sa six months, lalo po sa eighteen months. Kaya ano nangyayari, namamatay yung isang pasyente. Yun nga po, ah, uh, ulit ko po, sa lecture na ito, sinasabi lang po namin na huwag katamaran, maging, maging mapagbantay tayo sa ating kalusugan. Hindi ko naman kayo sa tinatakot. Kaya ang nagtatakot dito ng tuberculosis, hindi ko na po babanggitin yung pangalan. Dalawang uri sa kasiyahan ang positive. Dulo sa dulo ang positive na pasyente. Yung sa dulo nga, ayaw pang uminom ng gamot. Ayaw niya uminom. Yun ang pinipilit namin. Eh ano kung masasabi na to, ang namin, saan ba papunta? Eh tayo, nagpapasok po tayo. Ako, magpasok, palakad-lakad ako ng kasiyahan. Pati sa araw, yung masinutong amin ay may bakterya. Sila. Dalawa sa kasiyahan po ang positive Sa tuberculosis. Kaya kami nagtanak po nito. Kaya mas ginusto ni Doktor Velasco na bumaba kami sa area para magpaliwanag ng sa tuberculosis. Eh nga po, ano, mga dapat tandaan. Ah, ngayon po, tatanong ako, eh saan po ba galing ang tuberculosis? Ano pong bakterya, saan siya galing? Ikaw na. Kung, kung natandaan ko yung sinabi, sinabi ko sa sigarilyo po. Ah, oo po, yun po ang dahilan kung paano tayo madaling tablan ng sakit na tuberculosis. Kasi pumapasok sa baga natin si bakterya kapag mahina ang ating baga, ah, yun po ang nanghihina ang katawan natin pag may bisyo o mga ganyan, madali tayong tablan. Tama rin naman si nanay sa ano. Pero, anong, anong, ano siya, bacteria siya na kumakapit sa ating baga? Anong bacteria po?
Bacteria galing sa hangin.
Na galing sa baga na Mycobacterium, Mycobacterium tuberculosis. Yun po yung bacteria na gagaling sa ating baga. Ah, yun, paninigarilyo, hina ang ating resistensya. At lagi pong tandaan, ang pag-ubo po ng dalawang linggo o higit, paalala po tayo, pumunta po tayo sa ating center, magpakonsulta ng plema. Wala pong bayad, kasi pag naging positive, libre po ibibigay sa inyo ng gamot. At ano po kasi, ang madali, kawawa po kasi dito ang nasanggol ng mga bata. Madali pong mahawa sa isang matandang may tuberculosis. Kasi yung, eh dito sa kasiyahan, alam mo naman, ang tao, ultimo sanggol, nasa labas na rin baga, di ba? Oo. Kaya, eh, kung natin tayo dito sa labas, hindi tayo talaga tatablan. Oh, yun po, katulad ng ulitin ko po, kami po eh, magiging treatment partner ng isang taong may pasyente may sakit. Pwede po kami i-request para maging treatment partner. Yun lang po, ah, salamat po sa pakikinig. Radyo. Ano po? Ano, may naiintindihan, ano, natandaan niyo po yung sinabi ko?